So, good morning mga my guys. So, ngayon, ito naman yung craving natin. So, sa amin tawag dito is nangka. Iwan ko sa inyo. Basta kay kami sa Bisaya is nangka yun. Yung papa ko happy-happy, no. Kinarga lang. Tapos, ayun, binalik agad kasi sabi ko, dito na lang, dyan na lang yan hiwa-hiwain, ihawin para yung kanyang gata ay mag, dyan na lang magtagak-tagak. So, yun. Sa amin tawag dyan is nangka. Jackfruit in English, iwan sa Tagalog, langka siguro, or iwan. Basta, yun na yun. Bahala na kayo dun. Yan lang, sarap-sarap, diba? Yan. Kapag meron kang tinanim, meron kang aanihin. So, ganun iyon. O, yan. Yan na yung para sa aming party. Kasi yung papa ko, mapagbigay talaga yan. Kahit walang-wala na sa kanya, bibigay-bigay pa rin yan. So, yan lang.